Hello guys. Ayan. Raratsada kami today. Kasama si Mamey. Pakita ka. <laughs> Si Mami Kay. Ah, si Mami Joyce. <laughs> Si Mami Kay pala nandun. <laughs> Daanan namin. Wait namin yung isa. Andito. Andito. Saan ba siya? Ay, dito. Ayan, lalabas dyan. Saan kanto? Ayan, dyan siya lalabas. Naghihintay kami sa ibang ano. Ay, ang gaganda ng mga mamis, rumaratsada.
Again.
Di ba? Ang ganda. <laughs>
May ano lang, ano, dapat usog tayo sa may hindi araw.
Ayan, oh, ang ganda-ganda niyan. Mga mami na kami. Andito si Mami Rice. Oh, raratsadang mga mamey. At wait namin si Mami Kay. Ayun si Mami Kay.
Ayun na.
<laughs> Ay, si Mami Kay ba?
Nakaabang na. Hindi, hindi yan, hindi yan.
Naduduling na ako.
Pero nakabisa daw.
Ayan si Mami Kay.
Oh, di ba?
Hey!
Ano kami? Nakapansa ko kanina. O, nakaya ko.
Hindi kasi, hi, Che!
At na Mami at Ching
Ang unang kasing
Ay, oo na.
Kay.
kalisangan, eh.
Wow.
Oh.
Kay, may Celsius ko kay.
Ay, true.
<laughs> Bye!
Ay, wow.
Ayan, didiretso kami pala ng Clark.
Wow. Kinagat na yung passport. Kaya may nakaset up ko.
Napagkasunduan namin, nasa Clark na lang kami pupunta. Ayan yung mga kakumare ko.
Nainggit naman ako dito, wala akong load.
Yun yung mga mamay. Sandali, Mami Kay.
Ay, Che!
Magpakita ka, Mami. Na, ng kalago ng Achikong Kay.
Okay.
Uy, pakipollow nyo pala yung Aching Kay Vlogs.
Aching K Vlog.
Oo, pakipollow nyo po. Ayan ni Mami Rice. Meron ka rin, Mami Rice?
Wala pa. Next na.
Magpa-load ko, wait ko.
Susunod yan si Mami Joyce.
Makumilo? True.
Magkakaroon na si Mami Joyce. <laughs>
Sorry, wala akong alam.
Magkakaroon na niyan siya. Magkakaroon na niyan siya.
Wala akong alam sa ano.
Eh, tapos yung pala, ano yung pala na ginano natin ng mga che.
<laughs> Mga atcheng, mga atcheng.
Ay, ko yung nanay ko. O, malo doon ako sa Glenn, eh.
Sandali. <laughs> Wala kang data?
Wala. Nakalimutan ko nga. Kasi natid ko pa yung dalawa.
Sandali. Ayan.
Mahulog yan.
Baka mahulog.
Ayan, mga atcheng, mga atcheng. Oh, matatapos na yung time. Pupunta kami sa Clark.
Ay.
Ikaw, nakaano ka?
On the way na kami sa Clark.
Pinapalitan.
May tumatawag.
Ayan.
Oo, may tumatawag ngayon sa
Yung tumatawag na yan, naniningil yan.
Sino? Ah, oo.
<laughs>
Ah, ganun ba yun?
<laughs> Hanggang sa sunod nating pagkikita.
Mabuhay.
Paalam! Hello mga mamay! Ito na yung aming in-order.
Ano to? Oh.
With leche flan and juice. Iced tea. O, diba? Nandito kami sa ano kasi yun yan?
Crab and crab.
Crab and Crabs. <laughs>
Cracks!
Yan, ayan.
Sa dapat bili
Andito kami ngayon. Yes. Naka-wifi ako. Andito kami sa Crab and Crabs.
And crafts.
Crabs. Crabs and Crabs. Ayan. May kasamang bato, panghilod.
Ganda sana, oh. Tignan mo yung kamay ko kasi natatawa ako.
<laughs>
Ang tagal ng ano natin.
Ah, pang ano, pangpukpok pala to.
Hindi, ano na lang.
Ito, oh. Pangpukpok. Huwag mong kagatin. Pukpukin mo. <laughs> With scallop shell.
Mag-start na tayo dahil marami pa tayong lakad sa city.
Ayan.
Hihingi ko na lang yung mga pictures nyo later sa...
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan.
Marami tayong lakad.
Ang gaganda, oh. Ang gaganda.
Parang ganda naman mga batang hiri.
Ayan.
Dali mo yung mga cellphone.
Nakalabas yung mga mamay.
Oh. Pwede bang video ko muna to?
Babawi na lang ako sa inyo later, ha, after this. Kasi marami pa kaming pupuntahan.
Hindi pwede. Aba.
<laughs> Ang ganda pala ng filter ni Facebook, oh. Maganda pala eh. O siya, nandito lang ngayon.
Kukunin ko lang yung mga pictures sa inyo mga che, ha? Video lang ako. Okay.
Bye-bye.